Hello guys, welcome back to my channel Mama Kuni. Ito na guys, luto ng aking tatlong klasing luto na isdang tawilis. Ito guys, oh. Paksiw na tawilis. Ayan. Luto na guys, ang paksiw na tawilis. Saka malakod ditong piniritong tawilis. Ayan. Pili nilang lang kayo guys kung anong gusto nyo. Olam. Ayan, piniritong tawilis ba? O, paksyo na tawilis. Ito, itong ito, gusto ko guys, paksyo na tawilis. Ayan, nalitong tawilis. Thank you for watching!